Ikapsan ay ikapanti sa kamping.
Mapagpalang hapon mga kabertudes. Uh, ito nga pala ang uh, kuha ng ating kaibigan. Uh, pinabidyoan sa akin. Ito ay tunay at legit at ito'y napakahirap hanapin. Ito ay kugon na tumagos sa kahoy. Ayan o, kahoy na ano to, tinagos niya po yan.
Magaspang mo.
Ayan. Yan po ay mahirap po itong hanapin. Kaya sa kanya lang po ay ito. Ito lahat ay malusutan mo at ito'y may bertod. Kasi ang uh, kugon ay may bertod din. Pag sinunog mo yung lahat ng kugon, may matira dyan na buhay na hindi nasusunog.
Yung gusto ko makita ko
Ayan mga kabertudes.
pawa mo ni puno ko.
Napakabisa.
Yung luyo mo na to sa ano ano mi ko. Putang ginabay kang pawa mo no. Lusot na.
Ayan, matagal na ito sa kanya.
Ura pa ko, ura pa ko ideya ko na mo, ura kung may ura ano ka.
Ayan.
Nami ko nga puno no, kinamo kang pawa lo.
At ito yung aking bigay sa kanya na langis ay matagal na sa kanya ito.
Tuhog puno ng luyong. Hmm. Puno ng luyong lo, lapo. Lapos ya. Lapo siya. Kaya ko ideya.
Abot ito ng uh, five years
Nambal ko na nami to to pero balikan ko dura ya sa wala na. Pati ang luyong to ay na.
na langis.
Dura, pakita lang man to rin na sinte ko pakita ang gid man.
Ayan mga kabertudes, ito ang mabisang gamot, mabisang uh, langis.
Tingnan na sa mga rapit ng mga puno. Tuyo. Naghilay lang ang pawa mo to. Tuhog na gid ang puno ng luyong.
At ito'y mabisa din itong uh, kugon na tumagos sa kahoy.
Grabe. Balik ko
Uh, ito at uh, may kabal, kunat, ito'y may pangkalatan.
iya ang mo ko na rin sa para mo ay ko idea. Na nami mo.
Swerte din ito sa nagtatangan at uh, swerte din ito sa negosyo.
Ano gamay ka di mo karon.
At uh, swerte ito kung kayo po ay pinagkalooban ng ganito. Lahat tagos. Ayan, kasama natin yung kapatid natin at saka si Spark Galban. Oh, pursado ba?
Ay mga parusa.
Abi pursa.
Kape tayo. Kape sa hapon.
Ayan mga kabertudes. Yan po yung kapatid natin si Lipski.
Kape sa umaga.
Yan po ang matandang kapatid namin na manggagamot. Yung kulang na lang yung isa. Yung kapatid natin si Musang, hindi natin kasama. Uh, medyo busy po siya ngayon, kaya hindi natin kasama ng anting. Ayan mga kabertudes, maraming salamat. Uh, shoutout na lang po sa lahat. Gablink-blink pa.
Parusa na.
Ya persa.
Di na persa.
Uh, natong ani po, po persa.
Pwede.
Ara sa kahoy.
Gas gasampok.
Ara sa kahoy.
<laughs> Gamo, gamo, gamo na so.
<laughs> Sistarapo lang pursa.
Ayan, may pursa yan. May mga pursa yung uh, mga karga nila. Ayan, ito may pursa din. Ito may ano din ito. May pursa. Mabisa. Ayan mga kabertudes, maraming salamat. Paalam muna tayo. Uh, uwi po tayo sa ating bahay mamaya. Andito po tayo sa bahay ni Spark Galvan. Eh, nagsilong po tayo, medyo um, ano, malakas yung kidlat kaya hindi tayo naka uwi. Uh, paalam muna tayo. God bless po sa inyong lahat.